Ano yan?
O sa Pieta.
Ang piyeta, ang ganda ng piyeta na yun. Ano? Ang liit lang pala niya yung plastic na
Oh.
Ito oh. Ang ganda. Ang ganda nito, parang gusto ko na to. Tuwan ko na to. Ito naman. Papasok ako dito.
Wag!
Ito na yun.
Hoy!
Nilayo ko.
Dali.
Dito ka. Palabas dito. Tapos doon naman palabas. Ito. Kaya hindi pa natin ito nakita, di ba?
O, dito na. Next.
Walang pangalan.
Si Amargura. Evangelist.
Ang ganda ng mukha ko. Parang gusto ko na kunin yung dalawa at isa. Dalawa yung
Tara, dali. Tapusin natin. Onti na lang.
ito.
Ito, maganda. Soledad.
Maganda oh. May parang tatlo na yung kukunin.
Tatlo na.
Ayun na yun. Ang ganda.
Siya si Scourging at the Pillar.
Ayun oh.
Meron pa dyan? O, dito naman.
Ito ba yung pinarada kanina, Nay? The same food.
Hindi pa yata to pinaparada.
Ito?
Sila. Halika dito.
Hindi.
Ang ganda ng damit nito, nako.
Ha?
Ganda ng damit.
Ganda ng damit. Neto. Parang gusto ko yan. Gusto ko yan, no? Na yung tatlo. Kaya na lang yung gusto ko.
Mabilis dito. Ayan, last three, ay last four.
Tataura.
Dito ka, nagpe-picture sila. Dito ka. Sug ka doon.
Ito.
Siya si St. Thomas. O, dito, ito naka-purple, oh.
Ay, hindi ko na sila mahawakan.
Hindi mo pwede hawakan yan, anak. Yari tayo. Ganda ng damit nito, be, oh.
Opo. Parang ito gusto ko kunin.
Ito. St.
Pati ito.
Lazarus. Ito, oh, tinan mo, oh.
Ay, iyan. Ito na lang, dalawa.
Ganda, oh. Alin?
Laki kasi nito, pati ito, oh. Tignan mo, ayan, oh. Yan pa.
Ganda ng mga damit nila. Ang ganda ng mukha, no?
Ay, ito, oh. Parang gusto ko na kunin ito.
Oh. Sabi mo, tapos na.
Tapos na po.
Nasaan ba tayo? Nasa Namacpacan Church.
Doon na lang po tayo. Sa, ano, sa tatlo po.
Wait lang, pupuntahan na natin sila.
Sa tatlong Maria. Tatlong Maria.
Ay, iba.
Tatlong Maria tayo na ya. Doon tayo. Nang diretso lang doon. Ito po, si Mandela.
Si Cleofe yan.
Si Kuya Mika. Ito po,
Si Salome.
sa Salome. Medyo dito na lang ako. Lagi ako na lang dito magbabantay.
Iwan na kita rito. O tara na, kompleto na sila doon.